Magandang, magandang umaga po sa atin lahat. Totoo ba maganda ang umaga natin ngayon? Palakpakan daw po natin. Ah, maganda. Okay. Gusto ko pong, kaya po ako nagparito, magandang pagkakataon para po magpaalam sa inyo na noong October 7, ako po ay nag-file ng aking candidacy para ngayong susunod na halalan. Kaunting trivia lang po. Ako po ay naging direktor ng tatlong termino, 9 na taon yon. At sa aking pong panunungkulan bilang direktor, ay marami po tayo naisakatuparang mga proyekto. Katulad ng Sitio Electrification Program, katulad ng NAIHI, at alam niya ng mga beneficiary. Ano po? Ang trivia po dito, hindi lang ako ang nakatulong dun sa ating mga kababayan na less fortunate. Yung mga binigyan natin ng mga libreng pailaw sa kanilang tahanan, hindi lang po ako yun. Alam niyo ba kung sino ang nakasama ko doon para magkaroon sila ng mga libreng pailaw? Kayo po, yung mga naghalal sa akin noon bilang direktor, kasama ko na nakatulong para doon sa ating mga kababayan na mabigyan ng libreng pailaw. Alam niyo kung bakit ko kasama yon? Kasi nung iboto nila akong direktor, binigyan nila ako ng trabaho, at ang trabaho niyon ay tulungan ang ating mga kababayan. Kaya po, hindi ko po solo yun. Kasama ko ang mga kababayan natin na naghalal sa akin bilang direktor. Katulong ko po kayo na mabigyan natin yung mga less fortunate nating mga kababayan na sila ay magkaroon ng libreng ilaw. Ngayon, bakit ko po nabanggit yan? Sa akin pong pagsali ngayon, yung simpleng pagboto ninyo na naman sa bago kong tatahaking organisasyon, ito ay ang pagsali ko ngayon sa Sangguniang Bayan. Yung simpleng pagsuporta sa akin, yung paglagay ninyo sa akin dyan ay siguradong mga kababayan na naman natin ang makikinabang dyan. Kaya po, pagpunta natin doon sa paghalal natin ng ating mga kababayan, hindi lang po yung taong yun ang inyong tinulungan. Tinutulungan din po natin ang ating mga kababayan. Tandaan po natin yun. Ano po? Dahil lang, gusto ko po talagang isulong ang patuloy na liwanag ng bayan ng Capalonga. Maging maliwanag ang bayan ng Capalonga. At yan po ay sa aking 9 na taon, 18 sitio, ang mga sulok-sulok na mga barangay ang ating nagawa ng pailaw. At maliban dyan sa mga may linya ng NAIHI, yung mga kababayan natin nakikisaksak at talagang taon na na hindi nagkakailaw, natulungan din po natin. At yan ang aking advokasya.
Yan ang aking isusulong uli. Itutuloy natin na mapaliwanag ang bayan ng Capalonga. At hindi lang liwanag ng bayan ng Capalonga. Kailangan presko din ang katawan ng ating mga mamamayan. Ano po yun? Isusulong din po natin ang preskong katawan. Paano? May malinis na inumin sa mga bawat barangay at bawat bayan. Ang bawat bayan. Meron po tayong mga nababalitaang gripo, hindi naman natin mainuman. Diba? So, meron po akong tiyuhin, yung Engineer Villaluz sa Water District. Ang sabi sa akin, "Alam niyo, Allan, kaya ang tubig ninyo sa Capalonga hindi naiinom kasi hindi naglalagay ng filtration." Kaya po, yan po isusulong natin yan kasi meron tayong pwede lapitan na makakatulong para hindi lang basta gripo na panghugas lang sa karwas, iinumin. Malinis na tubig po ang kailangan natin. At yan yung mga, sa mga susunod na panahon ay tatalakayin ko po sa inyo. Ano? Kaya po, yung simpleng pagtulong niyo sa akin, bayan ang nakikinabang. At ngayon sa susunod kong sali, sa simpleng tulong niyo sa akin, bayan na naman ang makikinabang. Kaya po dahil dyan, si Director Allan Ojas ay nagpipilit na makasali sa paglilingkod sa ating bayan dahil lahat naman ng mga anak ko po ay tapos na. Ako po ay retire na sa Canorico at sa DepEd. At dito naman ako sasali sa Sangguniang Bayan para palagi kong nagagamit ang aking utak, nagagamit ang katawan, at nang hindi naman mabilisan tumanda. Ano po? Dahil dyan, magandang magandang umaga po, Director Allan Ojas.